Okay guys, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Santa Cruz City. Dito sa may tulay. Naglalakad daw dito. Ayan. Napakagandang tulay dito, mga guys. Napakalinis yung ilog dito. Ayan. Papunta tayo doon sa plaza. Napakagandang lugar sa Santa Cruz, Laguna. Ayan, napakalinaw ang tubig dito. Ayan. Shoutout nga pala sa ating kaibigan kay Buknoy Palaboy. Ayan idol, nandito si Papa Lon sa Santa Cruz, Laguna. Kay Papa Rex TV, ayan, shoutout sa inyong dalawa. Ayan, naglalakad dito. Naglalakad sa tulay si Papa Lon. Matagal din tayo na hindi nakabalik dito, mga guys.
Go!
Ayan. Lakad-lakad tayo rito. Mamasyal naman tayo dito sa Santa Cruz, Laguna. Ayan mga guys, oh, ito yung plaza na sa Santa Cruz, Laguna. Ito yung, nandito yung munisipyo nila sa kabila, bandang kaliwa natin. Yan yung likod naman sang simbahan dito sa Immaculate Conception, Immaculate Conception. Ayan, napakaganda. Yan yung mga traditional jeep. Ating dinadaanan, ayan. Ayan mga guys, napakaganda talaga, oh. Oh. Makita niyo. Ito yung munisipyo, yung ayan, oh.
Ay, mga bato, pila Balite dyan, pila Balite.
Ayan. Ngayon tayo tatawid dito.
Pila Balite, pila Balite. Pila Balite. Anong pa?
Ayan.
Pila, pila Balite.
Ito yung kalabaw, oh, yung simbolo nila sa kalabaw. Ayan yung ating mga bayani. Ayan. Ayan yung Santa Cruz City Hall. Ayan. Ayan mga guys, oh. Pakita natin sa inyo dito. Kaya ngayon, maglakad-lakad tayo dito para maipakita natin sa inyo. Ayan yung pinaka plaza-plaza nila rito.
Napakaganda mga guys, oh. Ayan. Ikot-ikot tayo dito. Para makita nyo ang kagandahan dito sa kanilang plaza. Ayan. Ayan yung mga estudyante dyan. Mamaya-maya guys, pupunta tayo doon sa kanilang mga public market. Ikot-ikot din tayo doon para makita nyo. Ayan. Napakaganda. Okay guys, papunta tayo doon at samahan nyo, pupunta na tayo ng public market. Tara. Eh mga guys, papunta tayo doon, tatawid tayo doon, papunta doon sa kabila, doon sa palengke, eh, public market. Ayan. Ayan, tatawid tayo dito para makita nyo yung ating dinadaanan. Hindi na ako pumunta doon guys sa kabila kasi para diretso na tayo doon sa may public market. Yan lang oh. Ito naman ay simbahan naman sa Immaculate Concepcion. Sinaunang simbahan dito mga guys, mga lumang simbahan. Dito nyo rin matagpuan sa Santa Cruz Laguna yung mga magagandang mga falls. Dito napakaraming mga falls dito. Ayan oh, ang lumang simbahan. Ayan mga guys, ang mga lumang simbahan dito. Ang Immaculate, napakagandang simbahan mga guys oh. Oh, di ba? Ayan. Okay guys, pupunta naman tayo doon sa kabila. Yan mga guys, nandito na tayo sa malapit sa public market. Lumiko na tayo rito. Ayan oh. Nandiyan na ito na yung public market mga guys. Kaya lang punta tayo doon sa may tulay para maipakita natin sa inyo. Ayan. Dito naman si Papa Lon, nakarating naman dito sa Santa Cruz City, Laguna. Ito tayo maglakad-lakad na naman at mamasyal. Para, ayan, pwede naman dito dumaan guys, papuntang public market dyan. Kaya lang, pupunta tayo doon sa may tulay. Pakita natin sa inyo yung view rito. Yung malaking ilog na malinis. Ayan o. Malinis yung kapaligiran nila rito sa Santa Cruz mga guys. Parang nasa Marikina ka lang din na malinis ang kalsada.
Lakad-lakad lang, Papa Lon. Ayun mga guys, nandito na tayo sa kanilang public market. Ayan oh. Ito na yung public market. Kaya lang papunta tayo doon sa may tulay. Ayan. Ang dami mga street foods dito. Tingnan mo mga guys, pansinin nyo mga ibang forma din dito sa mga tricycle. Yung mga ibang lugar na pupuntahan din natin, iba rin ang forma sa mga tricycle din nila dito, iba din ang forma. At karamihan naman dito mga stainless yung mga tricycle nila. Yan, tatawid tayo muna dito. Kaya mga guys, yung tawag dito. Yung tulay na doon ako galing sa kabila kanina mga guys. Ayan. Ngayon oh, tingnan mo rito. Napakaganda. Kaya lang dito banda, maraming mga water lily. Ayan, yung mga ibon na lumilipad. Nag-aabang ng isda. Ayan, ang daming tilapia mga guys. Ayun, kung palapit natin kung kaya. Ayan, kung kita. Ang daming mga tilapia na maliliit pa. Ayan. Ito yung ilog ng Santa Cruz, Laguna. Ayan. Ngayon, papunta tayo dun sa public market. Nag-ikot-ikot tayo dito. Ayan yung mga ukay-ukay dito. Napakarami. Diyan sa kabila mga guys, nandyan lang yung mga bilihan nila ng mga isda, mga karne. Ayan. Ayan mga guys, napakarami mga ukay-ukay dito. Ayan. Mga pantrabaho.
Ayan yung public market. Mamaya-maya tayo pupunta dyan. Pakita ko lang sa inyo yung paligid dito. Ayan. Ito yung kanilang pamilihang public market sa Santa Cruz. Ayan. Ngayon na, pasok tayo dito sa kabila. Ayan. Kaya lang malakas doon sa loob ang music mga guys, hindi tayo makakapasok doon. Ayan o. Ikot-ikot na lang tayo dito. Ayan o. Makikita nyo naman yung mga bilihan dito. Napakaganda. Huwag na lang tayo pumasok doon guys sa kabila kasi malakas ang music. Eh mga guys, nandito tayo ngayon. Oh. Pumasok na ako rito sa loob kasi tinimingan ko lang kasi wala na yung music. Ayan. Dito tayo. Ang dami mga isda dito. Ito yung mga paninda nila rito. Ang ganda rito mga guys kasi hindi ka na maliligaw kung saan ka pupunta, kung anong gusto mong bilhin. Dito lang mga gulayin saka mga manok. Ang dami mga bilihan dito, pagpipilian nyo rito. Ayan. Ayan, yung iba rito, patapos na rin yung kanilang mga paninda, paubos na. Ayan. Pero ang gaganda ng mga rito kasi sariwa yung mga isda. <laughs> Ayan. Kaya timingan natin kasi may mga music kasi rito guys. Mahirap din mga copyright. Ayan, nandito tayo sa loob. Ayan. Ayan. Ngayon dito naman tayo sa kabila. Kasi ditong side dito guys, nandito yung aking mga subscriber ditong banda. Wala nang mga kon eh. Wala nang mga paninda. Ubos na yung paninda nila kasi mabilis ang paninda nila dyan. Ngayon dito naman tayo sa kabila. Ikot naman tayo rito. Kasi napakalaking kwanto, napakalaking public market sa Santa Cruz. Dito naman kasi ay mga gulayan yan dito mga guys. Itong banda dito. Kaya na hindi kayo maliligaw dito pagka namimili kayo, lalo pag maaga kayo rito. Hindi kayo maliligaw dito sa mga bilihan. Kasi halos magkadilikit lang sila pero iba-ibang building. Kaya napakagandang public market, napakalinis. Yan, dito naman tayo maglalakad dito. Ay, punta man tayo dito sa kabila sa lawa.
Ayan, kita natin senyorito. Napakalinis kasi rito yung ilog nila. Ito mga tapos na mga ubos na yung mga laman dito. Nakatabi na lang yung mga banyera. Hello, Mimi. Ayan mga guys, ang daming tilapia oh. Ayan, doon tayo, nandun ako galing sa kabila. Yung mga bangka nila, ayan oh. Karami. Tapos nakarelax pa si Miming oh, ayan oh. <laughs> Ayan, balik tayo. Mga guys, ito yung mga bilihan ng mga kung dito gulayan. Dito yung bagsakan nila. Kaya napakaganda kung sa mga namimili ng mga gulayan, dito na bagsakan. Nandito tayo sa likuran sa public market nila. Ayan oh, makikita mga prutas din. Yan mga guys, ikot naman tayo dito sa kabila. Yan, isa rin ang mga bilihan yan dyan sa loob ng mga isda. Diyan tayo galing sa loob. Ngayon, ikot naman tayo dito sa kabila para makita nyo. Napakalaki kasi yung public market do kasi tawag dito yung iba-ibang building dito. Kaya hindi kayo naliligaw pagka oras na mamimili kayo rito, hindi kayo maliligaw. Ayan. Ito yung sa gilid naman to sa public market, palabas. Ayan. Kahit saan kayo lumingon dito, ang dami din mga paninda rito. Ang dami din mga ukay-ukay. Pero ito, kung mga nasa Maynila to, wala to, baklas lahat to pagka nasa Maynila to. Kasi nasa kalsada na kasi yung mga tawag dito, yung mga paninda. Kaya masikip. Pero kung sa akin talaga, wala to, tanggal talaga to sa kung nasa Maynila. Ayan, puro ukay-ukay ito, ang dami mga dito paninda. Ayan. Kaya may mga prutasan din dyan.
Ngayon, nandito na tayo sa may labasan ng mga guys. Yan, dito naman sa mga pagkain naman. Iba-iba rin po mga paninda rito. Halo-halo yung mga paninda nila. May mga pagkain. Iba-iba. Iba-ibang klase. Ayan. Tapos ako mag-aabang na rin dito ng masakyan. Ayan. Ikot-ikot muna ako. Nandito na tayo, nakaikot na tayo. Dito man ako nanggaling kanina. Ayan. At maghahanap muna ako ng mabibilhan dito. Okay guys, putulin ko na muna to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!